Magandang hapon po mga kalaki at syempre ngayon pong Lunes Santo ng hapon, alas 3 ng hapon, mamimigay po ako ng mga 6-digit lucky numbers sa mga habol po para sa mamaya sa tataya po sa mga 642, 645, 649, 655, 658 ano po. At habang nagmimerienda ako ng mangga, asim. Kain muna tayo mga kalaki. Habang nagpapahinga ako dito, nagsusumada ako ng mga numero, ibibigay ko to sa mga, kasi nakita ko kanina, nagbasa ako ng comment, ang dami pong humihingi ng mga lucky numbers na 6 digit para daw po alagaan nila ngayong mahal na araw. Kaya ito po mga kalaki, sa mga makikita ko po dyan ng mga mababasa kong comment, re-replyan po kita mga kalaki agad-agad. At sa mga legit kong mga followers dyan na nakatutok po dito lagi sa amin, re-replyan kita. Basta alagaan mo yung lucky numbers na binibigay ko, huwag mong kakalimutan kasi nakakabwisit po yung iba, hindi po inaalagaan. Tapos biglang nananalo, di ba? Kaya po sa mga hindi pa po nakakaranasang manalo dyan, nawa sa ibibigay ko mga lucky numbers ngayon na 6-digit lucky numbers, mapanalo kita. Ang asim ng mangga. No. At 642, 645, 649, 655, 658 po ang ibibigay ko ngayon. Nawa po makakuha ka. Chat na.